Ito, simula kanto hanggang doon. Ang nakuha ko lang pera dito, twenty-six thousand pa lang. Ang sabi din sa akin ito, wala na ako makuha dito. Bayad na raw ako. Paano mababayaran yan? Na nandiyan sa akin ang billing form nito. Pinaghirapan ng tao. Dito ako na barangay ng mga tao. Wala na akong pang-abono. Ang laki ng abono ko dito. Nag-abono ako sixty K. Hindi pa nakabalik. Kaya, idol, tulungan mo kami dito sa mga hinaing ng mga hinaing ko para mabayaran ko lahat yung mga atraso ng mga tao dito.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Dalawang buwan na po kayo hindi nagsasahod.
Magandang Opo, idol.
Opo, Sir Raffy, mga idol.
Ano raw pong dahilan? Bakit ito po nadidelay? Ano sinasabi po nung mga boss?
Wala pa raw silang koleksyon po sa Mega Bo, sa Mega World. Ayun ang ano. Ay, sa ang sagot ko, bakit na kami mag, mag-intindi sa Mega World, kayo ang kausap ko.
Tama. Most likely, baka nabayaran na ng Mega World itong kumpanya, itong uh, contractor. Pero yung contractor, iniipit yung pera o hindi binibigay for whatever reason. Bayad na sila. Rice State Builders Corporation. Engineer Lopez, magandang hapon.
Yes po, good afternoon po.
Ma'am, so paano po ito? Hindi pa napapasweldohan yung mga construction workers ninyo?
Isang buwan po kaming na-delay sa pagbabayad sa kanila at saka meron na po kaming dalawang linggong na-settle. Bali po yung commitment po ng aming company is hanggang Friday daw po ma-settle po yung payment sa subcon.
Pagdating ng Friday, itong Friday, bayad na sila.
Opo, opo, Senator, Senator. Yan po yung commitment po mismo ng boss namin.
Magkano pong balanse nyo sa kanila?
Yung kay Darwin po, less than two hundred thousand po yung kay Darwin.
two hundred thousand kay Darwin.
Opo.
Pero lahat sila, yung isa bata pa, may nakapansin. Minor ata to. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Magna nineteen na po.
nineteen. Okay, so hindi ka na minor.
Opo.
Okay. By Friday, today is Monday, in four days time, bayad na silang lahat. Tama?
Yes po, opo.
Okay. Attorney Dennis Manzanero,
Yes po, magandang hapon po, Senator.
gumawa ko kayo ng inspection site dito sa Rai State Builders Corporation at gusto ko by Friday talaga matutupad. Dapat nandun kayo by Friday. Gumawa kayo ng meron man kayong tinatawag na visitation authority o powers na para masiguro by Friday bayad na po lahat ng mga construction workers natin nandito.
Yes po, sir. Apo, apo, apo.
Tama po?
Apo, apo.
Okay. Sige po. So, Ma'am Regeline, engineer, so Friday bayad na silang lahat.
Yes po. Opo. Opo, opo.
Okay. Ilan ba kayo hindi pa nababayaran?
Sir, yung tao ko, ano po, nasa thirty sila. Pero yung mga sinasabi ni Ma'am Regeline, hindi po yan kasi may mga ano pa kami, may mga ano pa sila nga kulang sa akin sa ano sa mga bakod ko, sa street light ko, sa yung pagwi-welding ng ano manhole cover. Kaya dapat, Senator, Iayos namin pagbiling para makuha namin lahat yung para sa amin, para makauwi kami sa kanya-kanya namin probinsya.
Tama. So, ayan, engineer, ang gusto mangyari ni sir, eh, ayusin yung billing nyo. Meaning, dapat by Friday, buo na, bayad na lahat.
Yes, Senator. Bale po, pwede naman po sila pumunta dito sa site para ayusin yung sinasabi niyang mga kulang na bidding. Kasi kagaya po ng sa bakod niya, nakipag-reconcile po kami dun sa mismong tao niya.
Okay. Kasi ma'am, ayoko nang i-hearing pa to. Kasi dami ko nang naka-program na hearing. Eh, pero kung kailangan, kung magmamatigas kayo, i-hearing ko ito, eh, magkita-kita po tayo doon sa Senado at uh, in aid of legislation para malaman natin kung bakit tuwing mag- nadidelay yung pagbayad ng kliyente, nadadama yung mga workers. Dapat walang pakialam yung mga workers kung yung kliyente ninyo hindi pa nagbabayad, eh, dapat may pang-abono kayo. Yun dapat ang patakaran palagi.
Opo, opo.
So Friday ma'am, doon sa site, doon magkukwentahan at bayad na sila.
Opo, opo.
Tama? Okay. At uh, Attorney Manzanero, dapat nandun ka rin sa site.
Yes po.
Pwede?
Yes po. Kunin ko na lang po kay, ano, sa staff niyo kung saan po yung site na address po.
Very good. Ayun, sige po, sige po. Okay, sabihin po namin sa inyo.
Salamat po.
Salamat po, Attorney Manzanero, sir. Ha? Okay.
Maraming salamat din po.
Engineer Lopez, maraming salamat po, Engineer.
Yes po, yes po.
Okay, thank you po.
Thank you, thank you po, thank you po.
Ilan ba kayo?
Siyam lang kami, idol.
Okay. Basta sa Friday mababayaran na kayo, sir. Ang gusto ko malaman, para masiguro, Friday, bayad na kayo, magkukwentahan po kayo. Ilan po kayo lahat dito? Siyam.
Siyam lang po.
Oh, bibigyan ko ng, bigyan mo ng nine thousand o sila tigo one thousand para pamasahe pabalik at uh, at least kahit papaano by Friday. Siyam lang kayo dito. O gawin mo two thousand bawat isa.
Siyam lang.
Bigyan ko ng two thousand bawat isa para pang araw-araw yun, para panggapang
Salamat, idol.
Salamat po, Idol. Maraming maraming salamat po.
hanggang Friday. Okay.
Malaking tulong po yun, Idol.
Sige po. Okay na ba yun?
Yes, Idol.
O, three thousand gawin natin. O, three thousand ibigay sa kanila.
Yes po, Idol.
Okay? Sige po.
Maraming po
Para pang araw-araw
Maraming
salamat, Idol.
niya. Sige.
salamat, idol.
Thank you.
Pagpalain po kayo, Idol.
Thank you. Thank you po. Okay. Bayad na kayo by Friday. Doon na kayo mag-usap-usap. Okay?
Okay, salamat po, salamat.
At anyway, magmumonitor naman po yung taga-dole. Okay, sige. Thank you.
Opo, opo.
Thank you. Ang party list na masasandalan, A X I S.
Number sixty-eight sa balota! Idol, maraming maraming salamat po.
Idol, maraming salamat.
Idol, Raffy Tulfo. Idol, thank you.
Okay, so sir, kanina nga po ay galing po tayo ng Dole at nakaharap nyo yung ah, Reb Corporation. So, kamusta po ba yung inyong naging pag-uusap?
Na ito ma'am, binibigay sa amin na pauna na cheque, one hundred fifty-nine thousand ma'am, para maka iba, iba nito makauwi na sa kanya-kanyang probinsya. Yung mga balanse dito na sa sunod na billing, yun na ma-encash na lahat, sure, mababayaran na sila lahat.
So yung mga kasamahan po natin dito, sila ay mababayaran naman na pag na-encash natin tong cheque.
Mababayaran na po.
Ano po ba yung napag-usapan nyo sa mga susunod pa na billing? Kasi pauna pa lang naman to.
Ang sa sunod na billing ma'am, ang gusto mangyari ng Ribcor, mag ano ako doon na, oo, mag-reflection ako doon ng kung anong araw ako magbilling para nandun din sila, para maayos na namin yung kakulangan nila.
Kamusta naman yung ibang kanyang kasamahan? Kamusta kayo, sir?
Okay lang naman, ma'am. Masaya na kasi naibigyan na yung pera tapos makauwi na sa amin. Salamat, salamat uh, Idol Raffy. Salamat, salamat sa tulong niyo po sa amin.
Magkano po ang makukuha nyo dito?
one hundred twelve thousand, ma'am.
Marami marami salamat, Idol, sa naging tulong mo sa amin. Malaking bagay yan sa kagaya namin na mga probinsyano. Kung hindi dahil sa inyo, hindi kami makasingil sa kanila.
Sasamahan namin kayong i-encash to, sir, sa kanyang nakalagay na post-dated check para ma-ensure namin na hindi tatalbog yung cheque, okay?
Maraming salamat, ma'am. Maraming maraming salamat, Idol Raffy Tulfo.
Magandang araw po sa inyo, Sir Darwin. So ngayon po, ano po ba yung update regarding po doon sa cheque na ibinigay po nitong uh, Reb Corporation?
Ayan ma'am, na-encash ko na yung cheque na binigay nila na one hundred fifty-nine K. Ngayon, ipamimigay ko na sa mga tao para makakauwi na sila sa ano. Maraming maraming salamat, Idol Raffy Tulfo.
Okay, so ngayon papamigay na natin siya. Pila lang po kayo, okay?
Pila, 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 pila.
Idol Raffy, nakuha ko na yung para sa amin, Idol. Salamat.
four thousand six hundred. Salamat po, Sir Raffy Tulfo.
Maraming salamat, Idol Raffy Tulfo.
Maraming, maraming salamat po kay Idol Raffy Tulfo na tumulong sa amin.
Sir Raffy, nandito na. Salamat.
Salamat tayo.
So sir, ngayon po ay na-distribute na po sa inyo yung uh, cheque na nagkakahalagang one hundred fifty-nine thousand. So ikaw ba, sir, kamusta? Magkano ang iyong nakuha?
one hundred six, ma'am.
So ano pong pakiramdam nyo ngayon?
Ah, masayang masaya, ma'am, sir. Eh, nakuha na namin, ah, makauwi na kami sa aming probinsya para maibigay ko din sa mga tao ko, ma'am.
O, ganun po, mama. Tsaka ako po, mama, uh, okay na po. Makakapag-umpisa na po ako ng trabaho. Paalis na po kami nito papuntang Olongapo.
Maraming maraming salamat, Idol, sa tulong mo sa amin. Nakukuha na rin namin yung para sa mga tao na sa mga arawan.
So sir, regarding naman doon sa mga verification pa na hindi pa naibibigay, from time to time, imo-monitor namin kayo ha, para maibigay din yung para doon sa mga pakyawan. Okay po? So for the meantime, ang mahalaga dito, majority or karamihan sa iyong mga trabahador ay nakuha na yung para sa kanila. Okay po?
Unang-una po sa lahat, maraming maraming salamat po Sir Idol Raffy sa mga tulong po ninyo. At ngayon po, naibigay na po yung mga makarapatan po namin. Kung di po dahil, dahil sa inyo, hindi po namin makakamtan itong ganito. Maraming maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo! Woo!